Ayan, nandito tayo ngayon mga Ka Bogsi sa Barangay twenty-eight. Ayan ang barangay. Ayan. Barangay twenty-eight. Barangay twenty-eight Taurus. Bumili tayo ng munggo. Paborito kong ulam kada Biyernes. forty ang isang order. Napakarami eh. Ito mga Ka Bogsi. Oh. Munggo. Ay, ang init-init pa. Ang sarap. Uh, Biyernes kasi ngayon eh. Ayan. Samahan niyo ako kumain mamaya. Okay, mga Ka Bogsi. Nagbabalibol pala rito mo. Pa-practice mga Ka Bogsi. Ito yung aming covered court. Ayan. Nagbabalibol. Kaya si Ate Josie, tiba-tibay mamaya. Siya dyan magmamerienda, mag, pag nauhaw, may tubig, may juice, kahit anong juice. Yan. Mga Ka Bogsi. Yan mga Ka Bogsi. Pauwi na naman tayo. Yan. Tindahan. Ito siya pag naglalaro. May lahat. Ang daming ginagawang bahay. Ang mga papagawa ng bahay rito. Mayayaman kasi. Yan. Kanan na tayo. Uwi na tayo. Yun. May patay pala dito, mga Ka Bogsi. Roberto de Guzman. August nineteen, matay. Natin mga Ka Bogsi yung ulam sa bahay para mamaya pag-uwi natin kakain na lang. Magsasaing, magsasaing, kakain diretso. Pati mo naman yung tubig. Tatapusin ko na lang hanggang dito yung aking video mga Ka Bogsi. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, like, share, at mag-comment na rin. Para ma-update po kayo sa susunod na video. Maraming po salamat. Bye-bye.